Good morning, guys. Nagoya tayo. Galing ako doon kami natulog ng kapatid ko sa bahay ng mga bata. Yan. Tapos ako, pauwi na. Bali doon yung tirahan niya doon. Doon ako pupunta. Lapit lang. Yung bahay naman nila is doon lang, mga bata. Doon, basta dyan lang. Lakad-lakad. Ayan, oh. Gandang weather. Nagoya place. <sighs> Iniwanan ko na siya doon. Gusto ko nang maligo. <laughs> Ayan. Walking distance lang dito, guys. Sa amin. Yan yung sa kanila. Stop over tayo, guys. Ayan. Yan yung sa kanila, sa kanya yan. Diyan lang banda, sa kanto niya. Yan lang yung apartment niya. Lapit lang. Yan dito sa Nagoya, guys. Maganda dito. Maganda dito tumira. Yan. Tapos ito yung apartment niya. Ayan. Diyan, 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 diyan. Yung mansion niya. Diyan siya nakatira. <sighs> Ako lang umuwi mag-isa. Mag-isa ngayon. Garbage yata ngayon. Oo, Lunes. Ay.
Naliligo kasi ako kaya kalat namin kahapon, hindi nakaligpit. Bahay na niya. Ano lang guys. Naubat na kits. Hindi naman ngayon masyadong malamig kaya okay lang. Ayun lang guys. Good morning. Thank you for watching. Please subscribe my channel. Thank you.